Hello, what's up mga beautiful people? Ito ang YouTube channel mataong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas, at mahilig mangontra sa mga malas. It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel! Mabuhay! And for today's video po ha mga beautiful people ay eto. May pag-uusapan naman po tayong isang napaka-interesting na topic ha mga beautiful people na may kaugnayan pa rin po sa mga kamalasan na maaring ginagawa na natin sa loob ng ating mga tahanan. Kasi pag-uusapan po natin yung mga sinasabing mga bagay-bagay po na dapat po iwasan natin gawin sa ating mga hagdanan. Pero ito po ha mga kumare kong tigang ay iba po. Naku, ayun naman yung kumare kong tigang. Beautiful people! <laughs> Kasi yung iba po ha mga beautiful people ay ayaw mo patawag ng kumare kong tigang. Hindi daw, hindi pa daw sila tigang. Kasi sila daw ay fresh. Ah, o siya, sige, bago pa tayo magpatuloy ha mga kumare kong tigang, eh magpa-fresh po muna tayo para tayo po hindi maging tigang. Kaya sabayan niyo po muna ako. Eto, magpa-fresh tayo. Paano? Ganito. O, ganito. One, two, three. Fresh look, fresh look, fresh look. Oh. <laughs> Ganun ba? O, ganun lang po ha mga beautiful people. Para kayo maging beautiful at hindi kayo magtigang-tigang. Ah, so yun na nga po ha mga beautiful people. Ang pag-uusapan nga natin yung sinasabing sampung bagay na dapat po iwasan daw natin gawin sa ating mga hagdanan para tayo po hindi makasalikop at hindi tayo abatan ng mga sinasabing mga kamalasan. Pero ito po ha mga beautiful people ay kakaiba po doon sa mga sinasabing paniniwala at mga pamahiin tungkol sa hagdanan, yung mga sinasabing oro, plata, mata, yung mga uh, uri ng mga materyales ng mga kahoy na dapat gamitin o yung mga lokasyon ng mga hagdanan. Hindi po ganun ha mga beautiful people. Kasi ang pag-uusapan natin dito yung mismo pong mga bagay-bagay po. Hay! Ah, pagpag ng pagpag doon ng kage-kage niya eh. Tingnan nyo, ayun si ano, si Ligaya Alicia Buo. Pagpag ng pagpag doon. Ano, nangangatin naman yung leg mo. Ah, impacto ka eh. <laughs> Halika nga rito. Halika tayo. Huwag ka magpagpag ng mga arganas mo dyan. Ah, tingnan nyo ito si Ligaya Alicia Bo. Halika rito. Oh, halika to. Oh. Oh, makay ka muna sa aking mga, ano, chismosang mga follower. Oh, ayan. Oh, hi, I'm Alicia. Ligaya Alicia Boo. Oh, hi, say hi. Ay, impacta ka eh. Bisit. Oh, dyan ka. <laughs> So, yun na nga po ha, mga beautiful people. Ano ba yung mga sinasabi mga bagay-bagay na hindi dapat ginagawa sa ating mga hagdanan? Meron po tayong sampu ha, mga beautiful people. At eto, inilista ko na siya para hindi na natin Anuhin pa? Nakalimutan pa. So number one po ha mga beautiful people, iwasan nyo daw po ang pagpapatong po mismo sa baitang po ng mahagdanan ng mga pitaka o wallet po ninyo. Nako, malas yan ha mga beautiful people. Bakit? Kasi alam nyo po ba na pagka kayo po nagpapatong ng mga bag po ninyo o mga wallet, syempre may lamang pera yan. Mabilis na mabilis daw kayo maubusan ng pera. Mabilis kayo mawalan ng pera ha mga beautiful people kapag kawinawan ninyo po yan. Kaya wag daw nyo pong gagawin yan. So yun po ang ating number one. Iwasan nyo pong pagpapatong ng mga bag po ninyo at mga wallet sa mga hagdanan. Pero kung walang pera, wala nang laman, eh okay lang ba? Eh okay lang siguro. <laughs> Wag din po ha mga beautiful people, lalo kayo mawawala ng pera. Oh, number two po ha mga beautiful people eh ito. Kung ikaw daw po'y nagdadalang tao, ay wag ka daw uupo sa hagdanan. Ah, bakit naman? Buntis ka na nga, upo ka sa hagdanan, ikaw, ikaw yung malaglag. Magdaos-os ka doon, eh di kayo nakunan pa. Nako. <laughs> Katanga naman. <laughs> Seryoso. Ano bang hinahanap mo dyan? Tingnan nyo, ito, oh, nasa harapan ko naman ngayon, no. Ano hinaamoy-amoy mo? Nakita mo naman tong ubas ko dito. Meron akong ubas kasi dito. Ako'y naglalamon ng ubas. Ah, oh, gusto mo tong ubas? Eh, hindi pwede sa ito. Akin to. Oh? <laughs> Hmm? Tatakam-takam eh, oh. Gusto mo to, ubas? Hmm. Naamoy-amoy, oh. Gusto mo ba? Bawal nga sa itong ubas, gaga. <laughs> O, so ito ha, mga beautiful people, iwasan niyo po yan kung kayo po'y nagdadalang tao o kung kayo po'y nagbubuntis. Huwag po kayong uupo daw po sa mga baitang ng mga hagdanan po ninyo. Naku, maaari kayo daw po ay magkaroon ng miscarriages. Miscarriages yun, makukunan kayo. Ah. Number three, huwag ka rin uupo ng hagdanan kung ikaw po ay kumakain. Nako, meron bang naupo ng hagdanan habang kumakain? Meron po ha, mga kumare kong tigang. Sa mga piyestahan, sa mga handaan. Kapag halimbawa yung kagulo na, wala nang mapwestuhan. Siyempre, napakaraming bisita, napakaraming tao yung nagkakainan na, tapos wala nang mapwestuhan. Alam niyo, yung iba doon na uupo sa hagdanan. Hanay-hanay sila doon sa hagdanan. <laughs> So, seryoso, eh hindi daw po kainaman yan ha, mga beautiful people. Iwasan niyo pong gawin yan kasi yan daw po yung nagdudulot naman po ng paghihirap, kahirapan po. Kayo parang mapapasal, mabubusong kapag kaganyan. Kapag ka daw po kayo ay winawa ninyo ang umuupo sa hagdanan habang kayo po ay lumalapyok. Lumalapyok? Oo, kumakain. <laughs> So yun po ang ating pangatlo ha, mga beautiful people. At ang pang-apat po ha, kumare kong tigang, mga beautiful people, ay iwasan nyo daw po ang pag-aabot ng pera kapag ka kayo po'y nakatungtong mismo sa hagdanan. Ah, halimbawa kayo po'y papakit ng hagdanan, tapos may biglang humingi sa inyo ng pera o biglang may dumating na babayaran, tapos hiningan kayo ng pera, tapos diyan kayo dudukot ng pera sa hagdanan mismo, nakatayo kayo sa baitang ng hagdanan, tapos doon nyo iaabot ang pera kasi ayaw nyo munang bumaba kasi tinatamad na kayo. Nako, negative din daw po yan kasi yan din pong nagiging dahilan kaya mabilis na mabilis din kayo nauubusan din ng pera. Parang nahihigop lahat ang kayamanan po ninyo at kayo po ay parang naghihirap. Inay, ganun ba? Opo ha, mga beautiful people, kaya iwasan nyo po yan. Ang number five po ha, mga beautiful people, ay huwag kang magdadasal sa harap ng hagdanan. Eh bakit ka naman nagdasal sa harap ng hagdanan? Ano yun? Katanga naman. <laughs> Hindi po ha, mga beautiful people, kasi sinasabi nga, di ba, bawal nga daw po ang maglagay ng altar sa harap po mismo ng landing po ng mga hagdanan. Eh baka kayo po merong mga altar-altar dyan sa harap po mismo ng mga hagdanan po ninyo. O yung mismo pong iba eh naglalagay pa doon sa gitna, pinakagitna po nung ano, hagdan, doon sa pinaka-landing sa taas. Naglalagay sila doon ng altar, mini altar. Tapos, syempre, kapag kayo magdadasal, nagdadasal kayong ganyan. Alam niyo po ba, kapag kaganyan daw po, maaring daw kayo po ay binabantayan ng masamang espiritu sa likod po ninyo. May tatayo dyan sa likod po ninyo. Habang kayo'y nagdadasal, may nakatayo dyan. Lingunin nyo yan, may nakatangin siyang ganyan sa inyo. Eh, sino yun? Aba, hindi natin alam kung sino yun. Malay nyo, si Taning yun. At baka kayo'y susukluban na. Ina, totoo ba yun? Opo ha, mga beautiful people, kaya iwasan nyo yan. Huwag po kayo magdadasal sa harap po ng hagdanan. Tapos, baka mamaya nga kayo nakaluhod doon, nagdadasal kayong ganyan, nag-rosary kayong ganyan, and tapos ang likod yung ganyan, eh, paisu-isu kayo, yung pala'y hagdanan, syempre, pababang niyang ganyan, di nagtembong pa kayo. Eh, kung babagok ang ulo nyo, eh, di hemorrhage kayo. Oh. <laughs> Kaya huwag kayong magdadasal o huwag na lang kayo maglagay ng mga altar sa tapat po mismo ng hagdanan kasi malas yan. Ah. O, number six po ha, mga kumare kong tigang, ay iwasan daw pong magsabit ng salamin sa ilalim ng hagdanan. Kasi yan naman daw po ay nagiging dahilan po ng mga pagkakasakit ng tao na nakatira dyan. Kasi kapag ka kayo bumababa ng hagdanan, lalong-lalo po yung mga hagdanan po ninyo na butas-butas, yung butas-butas ang baitang, yung walang, ano, yung walang protection, walang, ano ba yun? Yung walang uh, likod, yung walang ano, yung walang cover yung ano, likod ng hagdan, yung kita pagka kayo bumababa, kita ang paa po ninyo, tapos meron pa kayong mirror dyan sa ilalim po ng inyong po hagdanan, eh daw po yung nagkikreate ng parang putol-putol po ninyong mga katawan. At yun nga daw po ang nagiging dahilan kaya kayo po ay palagi na lang nagkakaroon ng mga matitindi at mga malalalang karamdaman. Yun na nga, at maaring yun na nga daw po ang maging dahilan ng inyong pagka-tege, tege-earth. Tege-earth, yun nga, pagkamatay, masusukbak kayo agad. Ah, opo ha, mga beautiful people, kaya iwasan nyo po yan. Huwag kayo magsasabit ng mga mirror sa ilalim po ng inyong hagdanan. At ang pangpito naman po ha, mga beautiful people, ay iwasan din daw po ang pagpapatong o paghihile-hilera po ng inyong pong mga sapato sa baitang o steps po ng inyong pong mga hagdanan. Baka dyan nyo pa i-display display yung mga sapatos po ninyo. Kasi yan naman daw po ang nagiging dahilan kaya daw po ang mga tao dyan sa bahay po ninyo ay palagi na lamang nasa layasan at parang ayaw nang umuwi sa bahay po ninyo. Ah, ganun, parang halimbawa kung mga anak po ninyo lagi na lamang ganyan ang ginawa na yung nilalagay nila yung mga ano, sapatos sa baitang ng hagdanan, eh pagtatanggalin nyo yan kasi yan daw po ang magiging dahilan kaya sila po'y nako, nahihirating magpalayas-layas at hindi nawawaning umuwi ng maaga sa bahay po ninyo. Yung parang lagi na lamang lumalayas ng walang paalam. Ah, ganun ba? Opo ha, mga beautiful people, kaya iwasan nyo yan. Hindi rin po maganda yan. At ang pangwalo po ha, mga beautiful people, ay iwasan nyo po ang paglalagay po ng mga higaan sa ilalim po ng inyong pong mga hagdanan. Huwag daw po kayo diyang matutulog ha, mga beautiful people, sa ilalim po ng hagdanan. Negative din po yan, malas yan. Ah, kasi yan naman daw po ang nagiging dahilan kaya kayo po'y lagi ding nagkakasakit. Lagi kayo may mga kung ano-anong nararamdaman sa katawan po ninyo na medyo mahirap gamutin, yung malalalang sakit. Ah, ganun. Opo ha, mga beautiful people. Huwag din daw po kayo maglalagay sa ilalim po ng inyong pong mga hagdanan ng mga hapagkainan. Hapagkainan, lamesa, opo, yung dining table. Hindi rin daw po magandang kumakain sa ilalim po ng hagdanan. Yan po ang number nine. At ang pangsampu po ha, mga beautiful people, ay iwasan daw po ang paglalagay po ng mga any body of water sa ilalim po ng hagdanan. Katulad ng ano? Katulad po halimbawa ng mga aquarium, mga fountain, mga yung lababo, yan, yung mga C R. Kaya huwag kayo maglalagay ng ano eh, kasi meron marami ngayon ako nakikita po ha, mga beautiful people, yung design baga ng mga bahay, nasa ilalim mga ano, ang mga lababo, yung mga C R, mga powder room, Yung mga ganon, yung mga hugasan, eh negative daw pala yan ha, mga beautiful people. Kasi para din yung katulad po ng mga sinasabing tapat-tapatan na mabilis na mabilis kayong madrainan ng mga kayamanan po ninyo. Mabilis maubos ang pera po ninyo. Kahit halimbawa kayo po napakaraming mga kinikita, marami kayong dumadating na pera. Lagi na lamang ubos na ubos, may pinaglalaanan lagi na mga utang, babayarin, ganyan, yung mga pinagkakagastusan. Di kayo nakakaipon kapag ka ang inyo pong mga tubig na may mga drainage system, eh, naandyan sa ilalim po ng inyo pong mga hagdanan. Nako, tagos-tagusan yan. Drain na drain kayo dyan ha, mga kumare kuntigang. Kaya iwasan nyo po yan. Oh, so yun po ha, mga kumare kuntigang, yan po ilan lamang sa mga sinasabing mga paniniwala at mga pamahiin, gabay na dapat po nating sundin para tayo po'y makaiwas sa mga sinasabing mga kamalasan na yan na maaring pumugigi sa atin. Pero sabi nga po ha, mga beautiful people, ito naman po yung mga pawang gabay lamang naman po natin. Kung kayo na po hindi po naniniwala sa mga gantong usapin at gantong mga paniniwala tungkol po sa ating mga hagdanan, eh di wag na lang po nating observe yan at wag na lang natin po siyang sundin. Pero wala rin naman pong mawawala sa atin kung ito naman po ay ating susubukan din gawin. Iwasan natin yan ha, mga kumare kuntigang, para tayo po hindi makaabat nga ng mga sinasabing mga negativities na yan na maaari nga po magpahirap sa atin. Eh, pero yun na nga, kung sabi ko nga sa inyo, kung kayo po hindi nga naniniwala dito, di siyempre, gawin nyo pa rin yan ha, mga kumare kuntigang. Gawin nyo pa rin yan, pero bahala na po kayo ang mag-suffer sa consequences. Ah? <laughs> Oh, so yun po ha, mga beautiful people, sana po'y may napulot na mga, mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that, mga beautiful people, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga beautiful people. Ah? <laughs>